For today's video guys, samahan niyo ako ngayon. Magluluto tayo ng kare-kare. Ito nga pala yung mga prepare kong mga sangkap. Pechay, sitaw. Siyempre hindi mawawala itong peanut butter. Puso ng saging at talong. Ang ginamit kong ano ay baka at ano, hinaluan ko ng balat ng baka. Masarap to eh. Lalo na pag binalbakwa. So, enjoy watching guys. Pagluluto muna ako. Saglit lang. Naggisa muna ako ng bawang sibuyas. Medyo nag golden brown na to. Ilalagay ko ang baka. Gigisa muna natin para mas malasa. Kaya natin mag golden brown. Ayan, medyo nag golden brown na. So, lalagay ko ng baka para maigisa. Ito yung baka, igigisa muna natin. Ang bawang at sibuyas. Ayan. Parang masarap, ano po? Gisa-gisa lang. Ayan. Tapos, titimpla ko natin ng pampalasa. Gisa ko muna. Nakantabay itong mga gulay. Maya-maya ko ano yan pag naluto na itong baka. Halo-haluin para maglasa. Ayan ang sangkap ng kare-kare. Uh, panoorin nyo lang ako guys ha. Then after magisa, lalagyan natin siya ng sabaw. Yung stock na sabaw. Stock na yan. Nagisa ko siya sa sabaw.
Mamaya ko na siya titimplahan. So, nilagyan ko ng stock. Beef stock. Pakukuluan ko muna para mas lumasa siya. And then, ilalagay ko na yung mga sangkap. Titimplahan na natin to maya-maya. Sige guys, antabayanan nyo lang ako. Tatapusin ko itong video para sa inyo. Shout out sa mga nanonood dyan ha. Hmm. Itong lulutuin ko eh, hindi ko alam kung masarap. <laughs> Sige, sige, sige. Ilalagay ko muna tong gulay. Uh, pakukuluan ko lang. Then, hahanguin ko rin para lumambot. I-set aside ko na lang para hindi siya madurog. So, ayan. Palambutin ko lang siya. After na lumambot, aalisin ko para hindi masyadong lutong-luto yung gulay. Kasi hindi masarap pag uh, ano, luto. Pakuluan ko lang siya, tapos alisin ko rin maya-maya. So, mamaya isusunod ko to. Sige guys, standby lang kayo dyan. Ay, sama ko na rin to. Para ano, madali kasi maluto to. Tatanggalin ko na lang. Ayan. Pag medyo luto na to, tanggalin ko siya. Itong mga gulay para hindi masyado madurog. Di ba, madurog yung karne kaysa dito. Sarap to, medyo half cook lang eh. Di po ba? Ayan siya. Medyo parang naka-steam lang siya. Then, mamaya, tanggalin ko na yan. Sige guys. Antabayanan nyo muna. Ayan guys, medyo malambot na yung gulay. Aalisin ko muna siya para hindi siya madurog. Wait lang ah. Set aside ko na yung mga gulay. Ayan. So ito, ilalagay ko na rito sa ating kare-kare. Ayan. Medyo malapot talaga yung ano. Ngayon, lalagyan ko ng kare-kare mix. Ayan, kumukulo na siya. Oh. Lalagyan ko siya nito. Pero hindi marami. Kasi may peanut butter na rin eh. So, konti lang siguro. Mama Sita's, baka naman. <laughs> Ayan guys, medyo lumapot na siya. Oh. Diba?
Purong karne. Parang masarap, eh. Yes. Parang mapaparami kain ko nito ah. Ayan, antayin lang natin maluto. At ihalo na lang natin yung gulay. Ito oh. Pag naluto, ilapatong mo na lang to. Pwede nang iserve. Diba? Yan guys, oh. Medyo malapot na siya. Timplado na yan. Lalagay ko na lang tong gulay para kompleto na. Pakuluan pa natin ng konti, then okay na. Ito pala yung kapares, ginisang bagoong pag uh, magluluto kayo ng kare-kare. Ito. Ito ang ano, partner niyan para mas masarap. So, ayan guys, malapit na siya maluto. Lalagay ko na tong gulay. Maya maya lang saglit. Antabayanan niyo ako. So guys, ito na yung finished product. Tara, kain tayo. Ayan ah. Tara guys, kain tayo. Mukhang masarap naman, di ba? Sige, see you ulit sa susunod na pagluluto ko. Bye!